Sa video na ito ay magpapalit tayo ng stator nitong floor pan na ito. Yung pinakamotor niya, papalitan na natin. Ang brand niya ay Turbo, ang klase ng electric fan, floor pan. Pero bago natin palitan ng stator yan, ay kailangan muna nating baklasin isa-isa. Ngayon, kung meron kayong ganitong klaseng electric fan at same ang problema ng kanyang pagkasira, pwede nyo sundan ang video na to. Nasabi ko na papalitan yung stator niya kasi nung isang araw ay binuksan ko na to. Kaya napag-alaman ko na yung kanyang stator ay merong putol na na windings. At yung putol na yun ay nakakonekta sa kanyang capacitor. So ibig sabihin, pag binukas mo yung kanyang itong electric fan na to ay uugong na lang siya. At kailangan mong itulak ng kamay yung kanyang hélice para tuloy siyang umikot. Pwede mo rin siyang itulak pabalik, ikot din siya ng pabalik. Ganun. Okay, nakuha na natin yung mismong pinaka-housing ng kanyang motor. Ito naman yung kanyang capacitor. Okay pa yung capacitor na yon, good pa yun. Dito sa parts na to ay tinatanggal na natin yung apat na nut and bolt para makuha natin yung stator at madala natin, bibilan na natin ng pinaka-replacement. Kailangan dalhin yung mismong stator kasi hindi kayo pagbibilan doon sa shop kung hindi nyo dala yung sirang stator. At siya na rin yung magiging basihan kung ano yung sukat na ibibenta sa inyo na stator. Okay, nabuksan na natin yung mismong stator. Bahala kayo kung paano nyo siya gugupitin. Ihiwalay nyo na siya dyan sa mismong connection. Tapos pwede nyo na siyang dalahin. Okay, nandito na agad yung ating replacement na stator. Mapapansin nyo sa kanya ay marami siyang iba-ibang kulay. Ibig sabihin niyan ay meron siyang color code. Yung dalawang dilaw na yan na hawak ko, yan yung connection para sa capacitor. Yung green ay line 1, yung black ay speed number 1, yung white ay speed number 2, at yung red ay speed number 3. So yun lang ho, wala nang iba. Wala na iba kayong kakabit.
Tapos i-assemble na natin yan dun sa mismong housing niya. Pero bago nyo buuin yan, kung yung electric fan nyo na yan ay matagal lang na-stock, lagyan nyo muna ng oil yung kanyang foam. Dito, hindi ko napapakita na nilagyan ko ng oil dahil nga binuksan ko na siya nung isang araw. Doon pa lang ay nilagyan ko na siya ng oil. Kaya baka mamaya sabihin nyo hindi ako naglagay ng oil. Meron na siyang oil, nilagyan ko na. Ngayon maglalagay muna ako ng dalawang pirasong nut and bolt. Magkatapat yan. Gagawin muna natin yan. Hindi muna natin masyadong higpitan. Meron pa tayong gagawin dyan bago natin ilagay yung natirang dalawang nut and bolt. Pag nalagay na natin nut and bolt, pihitin niyo yung shafting na yan. Pag nakita niyo medyo maganit pihitin, kayo kabahan, ganito ang gawin nyo. Paluin nyo lang ng bahagya, yung ibabaw, yung ilalim, yung gilid. Pagkatapos pihitin nyo ulit yung shafting, mararamdaman nyo na smooth na yung kanyang ikot. Pag smooth na yung kanyang ikot, naramdaman nyo, saka nyo ilagay yung natitirang nut and bolt. Tapos saka nyo higpitan ng bonggang-bongga. Okay na yun. Okay, tapos na, na-assemble na natin. Ngayon ay pwede natin i-screw yan dun sa pinaka-housing ng ating floor pan. Balik natin kung ano yung screw na para talaga dyan. May apat na screw yan. Yun ang ilalagay nyo. Kasi pagka napalagay yan ng medyo maliit yung screw, hindi pwede. Ito naman yung kanyang selection switch. Bubuksan natin yan para doon tayo babase kung alin yung line 1, speed number 1, speed number 2, speed number 3. Kasi ako naman nung bago ako nag-umpisang mag-repair ng electric fan, mano-mano yung aking pagre-repair. Hindi pa kasi ako marunong gumamit ng tester dati. So ngayon marunong akong gumamit ng tester. I-share ko na lang sa inyo kung paano ako natuto, paano ako nag-umpisa sa pagre-repair ng electric fan. Okay, natanggal na natin.
Dito ay meron akong tinuturo, nakikita niyo yung letter L. Line 1 yan, nakakonekta yan doon sa isang plug ng ating yung kordon na sinasaksak sa outlet. Tapos yung number 1, ito yung speed number 3. Tapos yung 2, speed number 2, at yung 3 ay speed number 1. So pabaliktad siya. Ngayon, dito naman tayo sa ating stator, yung green na yan ay kukonect naman natin dun sa yung natitirang linya nung isang plug natin kasi di ba dalawa yun yung sa 220. Yung isa nang connect natin sa color green, color green. <laughs> Bubulol ako. Color green. Yun, color green. Kukonect natin sa isang linya nung ating plug. Yun, para mas maliwanag. Di bale, masasanay din ako sa practicing ko na lang para mas madali yung maintindihan yung aking mga sinasabi. Hindi man ako expert sa pagtuturo, eh sige, pilitin natin mas maintindihan nyo ng mas malinaw. Kinukonect na natin yung ating capacitor doon sa binanggit ko na dalawang yellow na wire. So, pwede po ikabit yan ng baliktaran, pabaliktad. So, dito ay gumagamit ako ng shrinkable tube. Yung green na yan ay yung isang kordon na yan ay blue. Doon natin siya i-connect yung sa isang natitirang kasi lagi namang open yan, basta lagi natin pag dinisconnect natin yung ating stator, naka-open lagi yung isang kordon yan kasi yan ay para dun sa nakakonect sa ating stator. Tapos ito yung dalawang red, nagkataon dalawang pareho silang red. Yung stator na nakakonect doon sa ating selector switch. Yan yung speed number 3. Tapos itong black at saka white, ito yung speed number 2. Okay. Pagkatapos, ito namang natirang blue and white, ito yung para sa speed number 1. Yun. So, yung nakikita nyo kulay blue na yan, nakita natin kanina nung ating binuksan yung ating selector switch. Nandoon siya.
Okay, ito naman capacitor na to ay pinalitan ko po itong capacitor, naging 2 microfarad kasi yung ating biniling stator ay 2 microfarad. Yung original na capacitor nito, yung tinanggal natin ay 2.7 microfarad. Hindi natin pwedeng ibalik dyan kasi masyado siyang mataas. Kaya nagpalit din ako ng bagong capacitor. At pagkatapos, balik na natin yung ating binaklas na selector switch. Tapos i-clip natin dyan. Clip natin dyan kasi yan ay baka pag-ikot ng ating fan ay pumulupot. Tapos lagyan natin ng cable tie yung ating mga dugtungan na ginamit nating dugtungan ng ating mula doon sa stator papuntang selection switch. At pagkatapos, ilagay natin yung pinakatakip na yan. Huwag natin kakalimutan ilagay yan, sama natin yan kasi ginawa yan para yan talaga at protection natin yan. Para just in case na umiikot na yung ating fan, baka mamaya may umangat na wire doon, eh kikiskisin niya yon, tapos baka magkaroon ng spark. Okay, pag nalagay na, pag okay na, na-install natin lahat, pwede natin ibalik lahat. Magmula sa fan, yung grills, yan. Pwede nyo namang testingin nyo muna kung gumagana ba lahat, okay na. Pero ako, sa dulo ko na lang iti-testing. Kasi kabisado ko na naman yung bawat kulay. Ako, kumpiyansa na ako na tama yung akong ginawa. Sana. <laughs> Joke lang. May 6 na screw yan. Ibalik natin dyan. Yun. Tapos bago matapos yung ating video, siyempre, lagi naman ako naglilinis ng electric fan. Hindi na yung bago sa inyo. Okay na, medyo malikabok na rin pala to eh. Sige, linisin pa natin para magmukha siyang kahit pa paano magmukhang bago. At matuwa yung ating customer. Yan. Okay, mukhang bago na. Ayos na. Tetestingin na natin yan. Kung iikot sa number 1, umikot, number 1. Pinihit ulit sa number 2. Okay, mas mabilis ang ikot. Pinihit naman sa number 3, mas mabilis ang ikot. Kung nakarating ka sa parts ng video ito, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo kakalimutan i-like at i-subscribe ang aking munting channel. I-click niyo na rin yung notification bell. At magandang araw sa ating lahat. Yun. Thank you.